Kaya share ko lang yung buhay ko tungkol bilang isang seafarer, kung ano yung connection ko kay Lord at ba, anong connection ng pagiging seaman ko sa barko. Ngayon, malaki po ang connection po dahil po kay Lord po. Nung binigay niya po sa akin ang pagiging isang seafarer noong 2023 yata o 2022, first contract ko sa Norwegian Gem. Masaya naman, pero ako po yung taong mareklamo. Yung tipong maganda na yung trabaho binigay niya sa akin, maganda ang kinikita, maayos, pero panay ang reklamo ko. Pero tuloy pa rin yung pagrereklamo ko araw-araw. Gusto ko kasing umuwi. Pag nakakakita ko ng mga crew na nag-uwi na kasi dito every embarkation o end of the cruise, may mga umuuwi. So, inggit-inggit ako. Lagi ko na sinasabing, sana all. Yung ramdam na ramdam ko talaga yung kainggitan na gusto kong umuwi. Hanggang sa dumating na yung ako naman ang uuwi, sobrang saya ko noon. Pinauwi ako ni Lord ng December 21, dumating ako sa Pilipinas is December 24 ng umaga. So, Christmas talaga. So, napakasaya ng Pasko ko noon. Pero 1 month, 1.5 month lang yung bakasyon ko. Pagdating ko sa airport, sobrang lungkot. Grabe. Para akong hindi ko maramdaman yung nararamdaman ko. Pero wala akong magawa. Kailangan kong sumampa. So, talagang naluha ako habang tumalikod na ako sa family ko kasi kailangan ko na pumunta sa ano, kasi dahil ko pang dadaanan, may immigration pa. Tapos noon, sa aeroplano ako, sobrang lungkot hanggang makarating ako sa Montevideo, South America, sobrang lungkot ko pa rin. Tuloy-tuloy lang yan. Tapos same pa rin yung proseso. Reklamo ako. Yung tipong binigay nga ni Lord sa akin yung magandang trabaho, pero tipong iyak lang ng iyak, yung tipong bakit ako nandito, ba't ako uwi, sana lahat, umuwi na, ganyan-ganyan. Alam mo ba yung tipong parang wala akong kontento, pero nabibili ko yung mga bagay na kailangan ng pamilya ko, yung kailangan ko, napaayos namin yung bahay namin, na alam mo yon, pero andun pa rin yung reklamo ko, hindi ko nakikita yung mga binibigay niya sa akin na napakahalaga. Sa dumating na naman yung uwian, October last year, umuwi ako. Tapos nag-email ako sa boss. Sabi ko, hindi ako makakasampa. So, pinayagan naman ako. Dapat December 20 sampa ko. Dahil sa bagay na yon, pagdating ng pa-December pa lang, wala na kaming pera. Yung talagang ang bigat. Hindi ko alam kung ano yung nangyayari. Dumating yung December 25, wala kaming handa. Actually, hindi ko alam na December 24 na yon na Na merong, tawag dito, ano bang tawag doon? Christmas Eve na. Hindi ko talaga alam kasi nagluto ako ng spaghetti. Tanong ng anak ko, "Daddy, kala ko ba magka-carbonara ka? Bakit sa Christmas mo yun?" "Daddy, 24 ngayon." Ha? 24 ngayon? <laughs> Gulat pa ako. Pero siyempre, sabi ko, "Hala, wala kaming budget ng asawa ko." As in talagang ang lungkot ng kalooban ko kasi first time sa buhay ko na walang budget sa Pasko. Ayun, tinuloy lang namin spaghetti. Tapos sabi ko sa asawa ko, "Anong bibili natin? Wala naman tayong bibilhin. Kung ano yung meron, yun na lang ang ino namin." Eh, mga bata naman, alam ko malungkot yung mga bata, pero nakangiti pa rin naman sila. Liwanag ko kung ano yung sitwasyon, lahat-lahat. Hanggang sa dumating na ngayon yung New Year. December 31, same ng senaryo, wala kaming pera ng asawa ko. Nangutang kami, ayun, kahit paano nakabili kami ng isang pata, ginawa ni Mrs. Kinis pata, luto ko ng simpleng carbonara dahil paborito ng mga bata. Medyo bitin lang sa sahog dahil rekado, kasi kulang nga sa pera. Pero pinilit pa rin namin para maging masaya yung salubong ng New Year. Pero sa totoo lang, wala kami talagang ka-budget-budget. Yung pangarap ko laging tuwing Pasko, hindi ko nagawa. Hanggang sa dumating na, natapos na yung Pasko at bagong taon, ito na ngayon yung susunod na taon. January 31, ano, mali, January 1. January 1, eto na. Nagdesisyon na ako mag-report sa opisina para kumuha ng para sa medical. Kasi renewal ng medical ko. Kami mga seaman, every 2 years nagre-renew ng medical. So, nag-renew ako. Ang problema, madaming gastos. Wala kaming budget. Nagtagal yung medical ko, simula January, natapos siya ng July. Dahil sa pera. Dumating yung time talagang nagkabaon-baon kami. Maraming salamat sa mga tumulong sa amin, yung mga nagpautang, nagtiwala sa na kasi sa totoo lang, maraming taong hindi nagtitiwala sa mga nangungutang kasi yung iba iniisip pag nangutang, kung ano lang gagawin nito sa pera eh, ganyan, ganyan. Totoo naman talaga yon. Yung sitwasyon namin, totoo talaga na yung perang hinihiram namin, ginagamit ko sa medical. Hindi biro yung diabetes. Kasi nagkaroon ako ng diabetes na ano, kaya sabi ko, "Hala, meron na akong high blood, may diabetes pa ako, and taba ko pa noon, ang laki ng tiyan ko." So talagang ang hirap, ang hirap. Gapang kami ng misis ko. May madalas kaming lunch, wala kaming lunch. Dinner lang. Na pag ano, merong magkano yung pera, may 100. Yung 100 na yon, tatakbo ako sa palengke, motorin ko yon, bibili ako ng tig-50, hindi, 80 pesos na Na tawag dito, tilapia. Minsan tatanungin ko, "Pwede bang halagang 100?" So, yun mga nagtitinda, binibigay naman. Yun, papalinis ko na, tas prito. Pagka sa ano, yun lang ano, tuwing dinner lang kami kumakain. Yung lunch, wala. Wala talaga kaming makain. Kaya yun, kape lang kami. Kasi yun lang talaga, talagang kapos. Tapos, bukas meron na naman akong ano, laboratory. Nag-iisip na naman kami. Malalim na naman yung utak ng misis ko. Pagka sa ano, my God, saan na naman tayo kukuha ng pera? Kababa, hanggang sa dumating yung halos patapos na yung medical ko. Dumating na yung katapusan ng July. Talagang ang kailangan lang namin is ay para sa gamot. Hindi ko na alam kung saan. Umutang ako kay Ate Elida. Tapos, hindi pa rin sapat. Ayoko nang mangutang kahit kanino. Napilitan akong isanla yung motor ko ng Honda ADV 150. Sinanla ko siya kahit napakabigat sa loob ko. Sobrang bigat. Nakuha kami, nakapagtransact kami. Nung nakuha na namin yung pera, habang naglalakad kami ng misis ko, hindi kami kumikibo. Wala kami kibuan ng misis ko. Sumakay kami sa jeep, pabalik ng Antipolo. Alam mo yun, tas kumain kami sa Mang, hindi, KFC. Doon lang kami nagsalita, nag-usap. Mabigat sa loob ko, yung pala, mabigat din pala sa loob ng misis ko yung bitawan namin yung motor namin. Kasi, ano yun eh, pinag-ipunan namin. Kumbaga sa ano, dugo't pawis ang pinambili nun. Hindi yun hulugan, kinuha namin ng cash. Kaya mabigat. Pero, ayun, nabili ko lahat ng pangailangan. Ang ginawa ni misis, binili agad lahat ng pangangailangan dadalhin sa barko. Katapos noon, wala pa akong tawag sa opisina, pero kumpleto na lahat. Pray ako kay Lord. Sabi ko, "Lord, patawad sa lahat ng mga nagawa ko. Alam ko, Lord, naging masama akong, naging pasaway, suwail akong anak nyo, naging matigas, binigay nyo sa akin lahat-lahat, pero hindi ako naging grateful. Para bang hindi ko pinapahalagahan kung ano yung binigay nyo sa akin. Parang iniisip ko lang yung sarili ko. Naging parang pakiramdam ko, Lord, naging makasarili ako. Patawad, Lord. Lord, sana, Lord, bigyan niyo pa ako ng isang pagkakataon na makasampa sa barko uli. Sa ngayon, Lord, di pa tumatawag ang opisina, hindi ko alam kung makakasampa ako, ano po bang plano niyo po sa akin?" Na ngayon yung time na after nung pray ko, lumipas lang ng mga 5 days to 1 week, biglang nag-email ang Miami. Tinanong ako kung ready na akong sumampa. Siyempre, sagot ko, yes. Pag sabi niya, pag email na email, isipin niyo, dalawang barko ang binabigay sa akin na kontrata. Yung isa is Norwegian Aqua, yung isa is Norwegian Breakaway. Parehas silang malaki. Yung Aqua, August, yung Norwegian Breakaway, on the spot, July 25, lilipad ako. Siyempre, pinili ko yung Breakaway dahil ayun na eh. Kasi kung pipiliin ko pa, Masakit pa rin sa ulo kasi wala na nga kaming budget. Sumampa ako sa may eroplano, ang pera lang na laman ng bulsa ko is €17. Yun lang talaga, wala akong kapera-pera. Sabi ko, huwag ka makakabasak ng kahit anong bagay sa pupunta ako kasi wala akong ibabayad. €17 lang. Pagdating ko sa may Italy, Italy na. Pagdating ko sa Italy, ano, tawag dito, wala pa yung agent namin. Nasa Rome kami, Italy, Rome. Dahil wala sa Rome, dahil pera ko $16, pero gutom na gutom na ako. Lakad ako, tingin ako, tinignan ko ngayon kung magkano yung pera kasi euro ang pagkain sa may Rome. Nakakita ko doon, meron doon, $14, 14 euro, may kasama ng water. So, binili ko yun. Kumain ako, laki ng tinapay nila eh, solid. So, kinain ko siya, yung pala, tama lang pala bumili ako. Kasi yung agent namin late dumating, tapos may hinihintay pang mga crew na bababa. Pagdating nila, saka lang pa lang kami sasabay-sabay pupunta sa hotel. Pagdating namin sa hotel, alas 10 na, wala nang dinner. So, in short, yung mga kasama ko hindi nag-dinner. Ako yung nagpapasalamat kay Lord dahil binigyan niya ako ng pagkakataon na makakain pa. So, natulog, kinabukasan, breakfast. Alam niyo po yung nangyaring yun. Kung hindi ko sinuko kay Lord lahat-lahat ng mga nararamdaman ko, hindi, walang mangyayari po sa akin. Kaya minsan, siguro iniisip ng mga kaibigan ko, "Ano nangyari kay Henry? Ba't naging bareng ano?" Hindi po. Sinuko ko lang po lahat. Kasi po, yun po yung ano eh, kasi po lahat ng bagay po niyan, si Lord po ang may pagmamay-ari. Hindi po natin pagmamay-ari ang mga bahay natin, yung mga kabuhayan, trabaho, lahat. Si Lord po ang may-ari niyan. Pinagkakatiwalaan lang po natin niya sa atin na dapat natin na pahalagahan, hawakan, at huwag po tayong magreklamo. Simula po noon, nung sumampa po ako ng eroplano, napakagaang ng damdamin ko, ng dibdib ko, wala po yung parang lungkot na parang, alam niyo po yun, wala po lahat yun. Dahil po, si Lord po nasa puso ko po at yun po, inalagaan niya po ako na as in talagang pag tinanggap mo si Lord, magiging magaang lahat eh. Sumampa ako sa eroplano, nakarating ako ng Italy, sumampa ako ng barko ng masaya. Hanggang ngayon po, magpo-4 months na po ako, pero ang pakiramdam ko po is sobrang gaang. Nakakakita ako ng mga taong umuwi tuwing embarkation. Hindi ko masabi yung tinatawag na sana all. Ang sinasabi ko lang, uuwi din ako soon. Kasi kailangan ko pang magtrabaho, kailangan ko kumita. Dahil ang dami namin binabayaran may ng mga utang sa mga hiniraman po namin. Magpasensya na po, lahat po kayo mababayaran po. Hindi po namin kayo tinatakasan.
Lahat po yung obligasyon po namin yan dahil napakabait nyo po, dahil natulungan nyo po ako sa bagay na yon. Kaya po, nandito po ako. Kaya sabi ko nga po sa misis ko, mga 4 months tayo magbabayad. Kung hindi pa, baka umabot pa tayo ng 5 buwan. Okay lang po yun. Kasi po, ang importante, lahat po kayo mabayaran namin. Pagpasensya na po kung sakaling medyo nainis kayo sa amin. Dahil siyempre nga po, umutang kami, tas hindi po kami makasunod sa tamang, talagang wala po kami ibabayad. Pero po, maraming salamat po sa inyo dahil po ginamit po kayo ni Lord para po mapahiram po kami, para po magamit namin sa pangangailangan namin. Hindi po yun ginamit para sa luho, ginamit po namin yun para po makasampa uli ako. Ngayon po, masayang masaya po ako dahil nagtatrabaho po ako dito sa barko, kasama ko po si Lord. Dahil po dito sa barko, lahat po ng tukso meron po rito. Pero dahil kasama ko po si Lord, kayang-kaya niya po akong protektahan, binibigyan niya po ako ng pinakamatikas na ng anghel para po suportahan ako sa lahat ng bagay. Maraming salamat po. Sana po may nakapulutan po tayo sa sinabi ko. Maraming salamat po sa inyo. Huwag po ninyong makakalimutan na natanggapin si Lord sa buhay nyo dahil magiging magaang ang pakiramdam nyo. Dahil po ang problema is normal lang po yan. Nagaganap po yan. Pero kung naniniwala po kayo na nakasama nyo si Lord, yung problema po niyan, baliwala po yan. Mawawala lahat po yan ng magaang na magaang. Dahil nga po, sabi nga po nila, kung may business ka, ang business na yan, pagmamay-ari ni Lord yan. Pinagkatiwala lang natin. Huwag tayong malulungkot kung yung business na yan ay lumulubog, parang hindi kumikita. Dahil kung ikaw ay may tiwala, naniniwala ka si Lord ang may-ari niyan, darating yung mga ilang minuto, ilang oras, ilang buwan, aangat yan at biglang magbo-boom at yan ay maging lalaki. Pero kung susuko ka, ibig sabihin kulang ang pananampalataya mo. Tipong naniniwala ka lang kay Lord pero hindi mo siya pinaniwalaan ng 100%. Nagtiwala ka po, 100% po. Lahat ng mangyayari po sa buhay nyo, positive. Tanggalin po natin yung kaisipan na puro negative. Naku, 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 naku. Tandaan nyo, alisin nyo po yan. Lahat po yan matutupad sa pamamagitan po ng pakikipag-usap natin kay Lord. So maraming salamat po sa inyong lingkod po. Biyahe ni Henry, biyahe ni Boss Henry po. Salamat po, magpapahinga muna po tayo. Break time po natin. Hello po!